Hi everyone! May share lang ako sa inyo uh, tungkol dito sa O F W Lounge. Dito, meron pala dito sa H K. Um, O F W Global Center ang tawag dito. So, pinuntahan ko siya. Doon yun sa eighteenth floor, United Center Admiralty. Doon sa Consulate Building. So, ang ganda. Kasi pwede tayo magstay doon. Pwede tayo magstay. May ano, may ino-offer sila na coffee, milk tea, biscuits, sandwiches. Yun. At saka yung gusto ko sana magtanong kung pwede maka-avail ng e-card dito. Kasi sa atin meron, pwede. Kaya lang, ano pala, pwede, pero online. Sa Pinas pa rin natin siya i, ano, ikunin. So, yun guys. Uh, pakita ko sa inyo. Ang ganda. At saka, kung wala tayong mapuntahan pag day off, pwede tayong magstay doon. Especially kung umuulan at saka mainit sa labas. So, kung wala kang mapuntahan, pwede ka magstay doon. Pwede tayo magstay doon. Ah, ito.
eighteen, di ba?
Oo. eighteen na ba to? Ayun, ayun daw. Ah, yun. Yun, yun, yun. Go around, can I see? Ah, okay. <laughs> Need to register.
You can get more information there, okay?
Okay, there we are here. I just asked the... Uy, may tao pala. <laughs> Register. Ah, tapos na. Mag-ikot lang. <laughs> Mag-ikot lang. Uy, ayun oh, may, may mga merienda dito. <laughs> Kasi nag-ano ako kung pwede mag-apply ng e-card dito. E-card. No, no, no. E, ano, I just, I thought it's a, you are Filipino. <sighs> Ay, ganda. Ako.
Saan ba yung magtatanong?
Ha?
Saan tayo magtanong?
Sa Philippine Consulate siguro. Kasi ano, ganda pala sa baba, oh. Pa ano. <laughs> Uy, ang ganda pala doon, oh. Dito ng view niya. Admiralty. Ay, ito yung ano. So, punta tayo dito. Ah, ito na pala yun. Thank you.
Wala na. How about other side? What is there?
There is O W A office.
Oh, okay. Okay, bye-bye. Thank you.
You just type the O W A Hong Kong page, okay?
Okay. Ganda. Ito pala yan.